Hi sa inyo guys! And ngayong araw na to guys ay i-share ko sa inyo yung mga prices na pinatong ko dito sa mga bagong items na inangkat ko. Mga bagong angkat ko na mga paninda. So ngayon gusto kong i-share sa inyo guys para magkaroon kayo ng idea kung magkano nyo papatungan ang bawat items. Baka meron kayo dito, baka meron kayong items na kagaya ng sa akin and nahihirapan pa kayong mag-pricing. So ganito ko siya guys, prinesyohan. Sa mga magtatanong nga pala guys kung magkano ko mga pinamili ito, kung curious kayo, panoorin nyo na lang guys yung mga last haul ko dahil doon ay binanggit ko yung mga presyo kung magkano ko sila binili. So para maiba naman guys, dito naman na area ko uunahin para mas mauna ko itong mga bagong hair accessories na mga pinamili ko. So first, dito tayo mag-start guys. So ito, isa sa mga bago ko ay itong ponytail. So ang price ko nito guys, ay ibebenta ko siya guys ng ano. Akala ko pero siya, ibebenta ko siya ng retail. Pero may kanya-kanya pala siyang pack. Ayun guys, oh, sa isang ganito, may laman siyang tatlo. Kasi ibebenta ko sana siya 5 pesos isa. So ibebenta ko na lang siya guys ng 15 pesos para sa isang, ayan, sa isang pad, meron siyang tatlong piraso and 15 pesos. Para pumapatak siyang 5 piso isa. So, ganun yung presyo ko niyan guys. And then dito naman, ito naman yung aking Sanrio guys, ayan, na nakapackaging siya. So, ang cute-cute ng ano niya guys, o lalagyan. May unicorn, ayan, may bunny. Tapos ayun, meron ditong pa-donut na design. Binibenta ko siya ng 20 pesos each. Ayan guys, marami na din naman siyang laman. Ayan, marami ng laman to siya guys. So, 20 pesos yung isang pouch nito. And then dito naman guys, ito sa mga ribbon. Ayan, yung pair nito, by pair ko siya kasi ibebenta. Binibenta ko siya guys ng 35 isang pair. Ganun din dito. Ito yan. Magkaparehas lang yan kasi sila ng presyo at quantity. Pero ito ay pang pony lang. Tapos ito ay pa-clips. And then, pagdating naman dito, dito ko nalagay guys yung ano, diba? Itong mga hair clips. Ayan. So, 10 pesos. Ayun, may nakalagay guys. So, 10 pesos ko binili itong isang set na to. So, bebenta ko siya ng 2 for 5 pesos. Itong maliliit guys, 2 for 5 pesos. Tapos, ito naman, 2 for 6 pesos naman. Ayan. Then, dito sa baba, ito, nandito yung ating star hair clips. Benta ko naman ito guys ay 10 piso for 2 pieces. Ayan, for 1 pair na siya kasi by pairs naman yun siya guys. 10 pesos for 1 pair.
And then, dito guys, andito ang ating Skibidi Toilet na keychain. Mabigat naman to siya guys, oh. Mabigat siya, para siyang heavy duty. So, ang bintahan ko nito guys ay 20 pesos isa. Ayan. Pwede din siya guys sa ano, pangsabit sa keys or sa bag. Sa mga bags ng mga kids. Pwede yan. Tapos, dito guys, ito diba nilagay ko dito itong mga hair clamps ko na malalaki. Ang benta ko nito ay ano din, 20 pesos din isa. Ayan. Maganda na siya guys. Ang ganda ng appearance ng ano na to. Hair clamps. So, ayun. And then guys, dito sa side na to, andito yung aking isa pang clamps na mas small version lang siya guys, na pa-flower. So, binibenta ko to ng 10 pesos isa. Ayan guys. 10 pesos lang yan, isang piraso. Then, meron pa pala ako nakaligtaan dito yung headband guys. Ayun yung headband na yun. Binibenta ko yun ng 12 pesos each. And then, yung mga Sanrio na yun. Mga Sanrio na yun ay 5 pesos isang balot. Ayan. So, yun lahat ang mga hair accessories ko guys. And then, dumako tayo dito sa baba. Dito guys, dito ko diba nalagay ang aking mga makeups. Ayan. So, benta ko nito guys, mga eyeshadows. Ayan. So, benta ko nito guys ay 30 pesos isa. Ayan. Isang box ay 30 pesos. And then guys, ito namang aking scratch card na phone na BTS. Ewan ko kung uso pa ito ngayon BTS. Binibenta ko siya ng 5 pesos only. Ayan. 5 pesos lang yan. Tapos itong tao magnet, ang tawag dito. 10 piso naman guys ang bentahan ko nito. Ayan. Then dito naman, itong aking glitters. Yung mga glitters. 10 pesos ko naman siya guys binibenta. Dalawa na yan siya. So, ayan. Meron na silang dalawang tube ng glitters for 10 pesos only. Tapos ito, medyo pricey ito siya guys kasi medyo pricey ko din siya nabili at 10 pieces lang siya. 10 pieces pads lang. Pero 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Meron siyang 20 pieces. Pero ibibenta ko kasi siya guys ng isang set. So sa isang set may dalawa na siya. Kaya ibibenta ko siya guys ng 25 pesos yung isang ganito. So, kung i-divide yung 25 sa dalawa, ay pumapatak lang siya guys ng 12 pesos isa. So, isang ganun ko na siya para 25 pesos. And then, ito guys, dati pa naman to. So, ito, tingnan nyo guys. Meron na akong naaamoy na bestseller. Soon guys, i-share ko din sa inyo yung magiging best seller ko. So, sa ngayon, yung mga prices lang muna na nilagay ko sa mga items.
Ayan. Tapos ito guys, 10 piso naman. Bentahan ko dito sa lip balm. <laughs> Lip balm. Eh, gustong gusto nila ito guys. Ang bango-bango nito. Tapos ito guys, ano, 10 piso din ang benta ko nito. Tapos itong pamaypay ay 7 pesos naman to siya guys. Masyado kasi siyang maliit. Kaya binibenta ko lang siya na 7. Then ito fart bomb guys. As usual, 5 pesos lang yan. Tapos ito, mga eraser. Ano lang to siya guys. 6 pesos naman yan. Tapos ito guys, ano kasi to, keychain. Ayan oh, yung ano siya guys, yung DIY na acrylic. 15 pesos naman yung bentahan ko niyan. Or baka ibaba ko yan ng 12 pag hindi siya, pag namahalan yung mga bata. So, depende. Then, punta tayo dito sa baba. Ito guys, ang cute ng mga keychain na to. Binibenta ko lang yan ng 6 pesos each. Wala, nagba-blur. Tapos, dito tayo sa animal toys. Yung pang prank, yung parang may totoong uod. Parang siya totoong uod guys. Oh. Pangit talaga ng camera ko, nagba-blur. Ayun siya. Basta parang siyang totoong uod. Ano yun siya guys? 6 pesos naman yung isang, ano, isang pack niyan. Tapos, eh, ito, ano na, ito. Then ito guys, ano, dahil full back pa yan guys, binibenta ko yan ng 15 pesos isa. And then, ito, 10 piso lang guys yung bentahan ko nito. Ayan. Then, dito guys, ito naman ang aking stamp. Another kinds of stamp. Ano naman siya guys, binibenta ko na ng 12 pesos only. Ayan, 12 pesos yung isang set niya. Ayan. So, dito tayo guys. Ako tayo dito sa taas. Ayan, ito naman tayo sa aking mga slime. So, yung ganito, yan, nakalbo na, nabentahan na din ito siya guys. Itong water slime ay 10 pesos naman to siya guys. Kaparehas nitong isa, ayan. Tigti 10 pesos din to. Tapos itong maliliit guys, na slime, yung ordinary slime lang, ay 5 pesos naman. Ang cute guys, oh. Ayun, oh, ang cute ng ano nila, oh. Meron pa dito guys, Starbucks. Ayan. Diba, ang cute. And then dito naman guys, itong aking Lego. Ayan, yung mga blocks na malalaki. Ay, bentahan ko nito guys ay 30 pesos. 30 pesos each. 20 ko lang sana ito ititinda, kaya lang, hindi ko alam na tig 20 pala ang isa nito. Yung isa pala yun yung sa 10. Kaya, bebenta ko siya guys ng 30 pesos. Isang box. Then, dito guys, ito naman ang aking mga bracelets.
So, benta ko nito guys, isa is 15. Ayan. Itong dalawa na to guys, 15 pesos each. Ayan. Then, itong mga earrings, itong magnet tsaka itong pakaw talaga ay parehas ko lang siya ibebenta guys. So, 15 pesos isang pair. Ayan, isang pair na sila. Then, ito guys, dito na tayo sa mga candies, lollipops, ayan. Itong aking jelly, ano, parang jelly ace. Itong jelly ace ko na heart ay 10 piso guys ang bentahan ko niyan. And then, ito pa yung mga bago ko. Isa sa bago ko, para siyang lipstick. 5 pesos. Ayan, 5 pesos each. And then guys, ito namang lollipop ko na to. Yung nag-glow yung stick niya ay 5 pesos din. 5 pesos din isa niyan. Tapos, itong body, 5 pesos. Ito, 5 pesos. Ito naman guys ay 4, 5 piso ko naman siya binibenta. And itong spray ko ay 5 pesos isa. Tapos itong mga peppermint ko na naka-display dito, ayan. 5 piso isa yan guys. Then, ayan. So ito guys, itong cocktail jam, binibenta ko yan guys ng 6 pesos isa. Tapos ito, 5 pesos. Ito, 5 din to each. Ito, 5 din. 5 each din yan. Ayan. So, yun lahat guys ang aking mga bagong candies. And then, dito na tayo guys sa mga malalaking toys na. So, ayun guys, yung mga airplane na yon, yung isang set na yon ay 35 ko binibenta. Ayan, isang set 35 pesos. Then, meron na siyang 5 airplanes. So, yun. Then, itong ating Play Money. Ayan, yung isang set nito na may kasama ng food toys. 35 pesos din yun guys. Yung isang set. And then, pagdating naman dito, itong ayan, jumping rope, meron tayo dito. So, ito naman binibenta ko guys ng 20 pesos. 20 pesos only. And ganun din to guys, itong water gun. Ay, 20 pesos lang din each. Ayan, 20 pesos ko lang din yung binibenta. Tapos guys, dito. Itong aking tattoo stickers ay 6 pesos. Ayan. Tapos ito guys ay 5 pesos. Bale, pinagbaliktad ko sila guys. Mas, sa totoo lang guys, mas mura to <laughs> kaysa dito. Kaya lang, kung kinapa ko siya, mas worth ito ibenta ng 6 pesos kaysa dito. So, ito na lang 5. Ang liit lang ng laman nito. Pero mas mura to kaysa dito. So, ito na lang gagawin kong 6 pesos. Tapos ito ay 5. Ayan. Tapos ito, meron tayong bagong card dito na Sanrio, 5 pesos ko rin siya ibebenta. Kagaya nitong Skibidi Toilet na cards. Ayan, 5 lang din yan. And then, ito naman, nilagay ko dito ito. Ayan guys, itong sticker tape. Ayan. Binibenta ko lang yan guys ng 5 piso isa. Ayan. Ayan guys, so marami na siyang bawas. So, 5 piso ko lang yan siya guys. And malaki na yung tubo ko nito.
Lagay natin yan. Sobrang laki na ng tubo ko niyan guys at napakaganda niyang produkto na yan kasi yun yung una-unang napansin ng mga bata. So, ayun lahat guys. Yun ang mga presyuhan ko dito sa mga bago kong inangkat. So yun guys, ganun ako magpresyo ng mga paninda ko. Sana nabigyan ko kayo guys ng mga ideas kung paano mag-pricing. So sa akin lang naman yun guys. And kayo pa din masusunod kung magkano nyo pepresyohan yung mga laruan na napamili ninyo, yung mga paninda nyo na meron kayo ngayon sa inyong mga tindahan. So, thank you so much guys sa panonood at sana manood pa kayo sa mga susunod ko pang video na i-upload. Thank you so much!